Yun po no guys, dahil wala kami perang pang 4x4, maglalakad lang kami.
Pakita mo sino-sino.
Oo, kasi matitibay ang mukha.
The cancer vlogger. <laughs>
Para sa ano yung health niya, kasi kailangan niya din mag-exercise.
Healthy living tayo, guys.
Oo nga. Sila, mag 4x4 sila. Wala na kami pantrip eh. Dadaan pa nga pala kami sa ano, lugawan nila Madam.
Ano?
Tapos sa Daranak Falls daw, sabi.
Salamat po.
Kaya,
Thank you po.
Kuya, thank you. What's up?
Guys, na magsasakay sila.
What's up mga yes I.
Tangina nila eh. Bisan ano? Yeah, bisan.
Maglalakad tayo.
<laughs>
Dahil wala tayong pamasahe.
Okay na, may pamasahe ako.
Sila magsasakay sa vlog nila yan. Makikita niyo yan, guys.
Sa susunod muli, Kamp Maysawa, version 4 na uli. <laughs> Ina pare.
My fourth time here, man.
Yeah, foreigner. Oh. <laughs> Adaw eh, oh.
Awesome.
Dapat ag.
Naghanap ng dolphin.
Pare, hindi mabubuhay ang dolphin dyan. Para ka nakakulong yan. Dolphin ang puta. Oh, nasa na yung 4x4? Ay, tayo natin dito. Yeah. Tama, baka 30 pwede. Kung 30, hindi tayo.
Oo.
Ganda lang kaya sa kalahati.
<laughs> Ikaw, Glenn.
Boss G din. Boss G.
Ikaw, Pip.
Maglalakad ako. Baka pamasahe.
Yeah.
Oo nga.
Lima, lima, lima. Limang sakay, limang walkathon.
Oh, sakto. Ikaw din, Franz.
5v5, di nyo kami kaya.
Parang Dota lang ha.
Tangina nyo, clash to mamaya. <laughs> Clash ng pawis.
Kaya to. Kaya naman tumigil eh.
Oo. Iyo, oo.
Hindi ka.
Hintay nila tayo dyan.
Pero nakaraan malakas ako dito eh. Paminala niya eh.
Ay, yung kayo nila, ano.
Tayo kayo doon naman tayo ah.
Ah. Oo, wala ka pang tama no, pare.
Dito, pa-picture ako dito. Hindi pwedeng hindi. Walang iya naman ito.
Basta may explain mo din eh, no? Maganda, wala ka. Ano.
Man, picture mo nga ako dito.
Oo, sige.
Susunod na ako sa
Ang angas mo dyan, pare.
1H din eh. Ako, wala talagang pera eh.
Talaga eh, hindi pa
Ang angas mo dyan.
1, 2, 3.
nakakatinggo.
Ano, boy?
Hindi.
Lalagay itong gamit.
Parang nakakasimula na kami.
<laughs> Oo nga. Panis.
Nan!
Sarap nyo, pare.
Na XP nyo eh.
Sarap niyan!
Dito ka ata aakyat dyan.
Ah, paikot. Oh, si pare naman, oh. Yes.
Sarap na experience sana, no?
Ayos lang.
Next time.
Biyahe na to.
Yan, vloggeries!
<laughs> Oo, man. Tayo natin sila. <laughs> Tayo natin sila.
Tayo talaga tayo.
<laughs> Ang lakas. Yun, ang mga putang ina, oh. <laughs> Tang ina nyo!
Ina, mga lokal na lokal ang mga hayop ah.
Yossi pa, oh.
Yes!
Yeah! Yeah! Lupit niya, sir!
Pare.
Love you, Bongbong!
Hey!
Love you, Bongbong! <laughs> Bagay na bagay, ah! So, yun, no, guys. Iiwan na nila kami. <laughs> Hanggang Morong na sila.
Hanggang Morong yun?
<laughs> Oo, pare.
Na all. Pagod na ako ah.
Oo, <laughs> wala pa.
Ako, umpisa pa lang eh.
<laughs> Masyado ka naman, pare.
Tang ina.
Saka sa...
Hoy, tatlong beses kong bumalik dito, hindi ako sumuko sa lakad.
Talaga, huwag ka susuko sa hamon ng buhay mo.
Ngayon pa lang.
Oh, ayan na yung ano eh, yung puting L3 eh. Sasaglit na yan.
Wala pa naman.
<laughs> Oo, lapit natin na biglang umandar pala, no?
Ayan daw gagamitin natin eh, pare. Di ba naman tayo? Ayan ah, may driver ah, skip run.
Oo nga.
Pag napag-connecta ang dalawang wire dyan eh. <laughs> Tangin.
<laughs> Taas sa atin yan.
Ito.
You know, pwede ko pumerso ng hindutan doon, man.
<laughs>
Dito na sa taas, paggulong ka sa baba.
Sex trip sa nature.
Naturalist ka talaga na, pare.
Eh, plano na eh.
Trip sa nature.
Yung kasama na lang kulang.
<laughs> Local sa spa ka, oh. Talaga si Flortman, no? Nangunguna sa laban ng buhay, oh. Tangina.
The natural is.
Planax yan.
<laughs>
The naturally. Side mo sa legs.
<laughs> Pahid mo na! <laughs>
Dito lang pamahid.
Nasaan vapor mo?
Andito!
Pang sasakyan yan.
Pahid mo na.
Laging ready yan. Tayo
Pag di mo na kaya, pare, lalagay ka namin sa kawayan.
sa likupan yung gano'n.
Yan ang hindi ka babayaran, tinitanawin.
Picture ako nga muna tayo.
Tangina, layo ng lakad talaga natin.
Taga, oh.
Kung ganyan.
Ayun yung kaninang ano, may Sea of Clouds.
Ano kaya sasakyan pa? Survive kami sa ano, nilakad namin.
Hindi, pwedeng hike, pwede sasakyan.
Kakarating lang namin dito sa taas. Sarap, masarap mag ano.
Panood nga, panood nga.
Siya, look at that.
Mga guys, pupunta na kami ng Daranak, tapos diretso kala Madam sa Lugawan daw.
Pulse muna kami.
Ayan na, driver natin, oh. Yes, I.
Yes, SG.
Suli.
Dito ka na kay Sir ano.
Kay Eker yan?
Okay.
Ba't mo ba kinukuha mga gamit mo?
<laughs> Tanga pala eh.
Timo man.
Long ni Kay.
Picture tayo.
Paano ba picture, babe?
Ay na.
Picture!
Ang ganda! Ang ina mo!
Oy, tanga!
Ang baho!
Ayun, lawa. Yan, nakapunta na kami dyan. Nandito na kami sa Daranak, pero hindi na kami liligo kasi naulan.
Saan ba pag nandito?
Kaya nga eh.
Hirap makalabas, hindi makapagpalit.
Kailangan na kanina eh.
Oo nga, ano ba kasi? Uy, baka sa palalo.
Ang ina mo. Putang ina niyo lahat, mga tanga. Anong Gucci? Gucci yun. Aral ka muna, bobo.
Eh, ayan niya, ayan niya.
Nya.
Ayun oh, nasa gitna oh.
Ayun na.
Tangina Google Maps, nagsasalita.
50 meters.
<laughs>
Lapit na boss, slow down ka na.
Ah, okay.
Eto.
Oo nga, ito nga. Ayun nga. Ayun o, rasta-rasta eh. Ayun na. Ayun na yun.
Ayun o.
Rasta.
Safe! Eto na kami guys! Tangina nyo!
Putang ina mo ka!
Tara guys!
Hindi, baba muna tayo.
Let's eat! Siya, unahan mo na pare. May base pa ako.
Ba? Ay, kiligo nga ako eh.
Oo, sige, pwede.
Nakikinig ka, Kuya Mamel.
Bakit?
Wala lang, tinanong ko lang.
<laughs>
Ba't parang nagagalit ka, Kuya Mamel?
Wala na.
Hindi siya nakapag-balls kasi.
Dami tanong eh.
<laughs> Kasi magtatanong pare!
<laughs> Sorry, sorry.
Tangina mo eh! No pare, kakagising mo lang eh.
Tara.
Ah!
Pare, baka naman pwedeng ano, mapakiusap.
Aba, tayo pare. Kala hindi na tayo bababa eh.
Ulo.
Ah! Tangina mo!
Ina mo.
Yun oh.
No. Ayo.
Ano sa'yo pare? Oh, sarap niyan.
Ayun. Sarap. Yan na lang. Yan na lang din akin.
Sa akin din, sabi ni Kier pare.
Bale, tatlo ba tayo?
Babayad na ba agad?
Saan din, pare?
Oo, tatlo. Ikaw, ito, si pati si Gera.
Oo.
Yo guys, order kami. Mukhang masarap yung lechon, ano, lechon with rice.
<laughs> Lechon kawali.
Ano?
Lechon with baboy.
Lugaw with rice.
<laughs> Bili na ako sa atin.
Oo, ano.
Yung may kawali.
Diretso ko 50.
Hindi, kawali sa'yo.
Sige.
Lugaw sa akin. <laughs>
Tigas kainin na.
Guys, lechong kawali na ano, lugaw sabay egg. Check it out. 50 pesos only.
Ano bang pangalan nito spot nila?
Bicol nis Lugawan with the reggae beat.
Bicol Nis Lugaw.
Tsaka si Kuya Bob.
The Reggae Vibes Lugaw. Ang lechon kawali ni Ate Nis.
Kakaiba yung lasa sa ano, Laguna. Iba yung tirada.
Sa akin?
Iba-iba sa atin.
Yung sa atin ano eh, basta na lang eh.
Kalimitan, dilaw.
Ba't yung takip na lang din?
Pinakuluan lang eh, no?
Pinakuluan lang yun, tas kahapon pa yun.
Initint na lang.
<laughs> Oo.
NFA lang.
Sarap niya guys. Tango sa rehas na dala ng puso ko. So, baka tambay muna kami dito paggabi. Just tsaka kami sisibat. Malakas din kasi ulan, may tulo sa metal van eh.
Papatahan na lang.
Baka mag-iinom muna kami, ewan ko lang din. Pero maganda rin naman.
Titingnan natin kung ano mangyayari sa dagdag namin tour sa araw na to.
Oo nga, tangina, side trip, side trip.
Tingnan natin kung anong magiging mangyayari. Wala.
Sud ba kayo mga kuya man?
Ang sarap ng lugaw, gagi.
Kung i-rate mo siya, gano'n siya kasarap?
11 pare.
Eh, 11,000, no?
11 out of 10. Mura, budget meal. 50 pesos lechon kawali egg. Tapos all and ups yung ano, lugaw.
Oh! Sarap mo, Pia.
Sobrang crazy motherfucker.
Crazy!
Crazy. Bicol Nis Lugawan.
24 HRS.
Uy, ang sarap.
Sarap, no?
Iba nga, kulay brown pa.
Sarap.
<laughs> Inislow mo ng lagok ah.
Oh, yeah. Sinarapan sa mukha.
<laughs> Inislow mo ng lagok ni Kuya man ah.
Lalong pinauhaw eh.
Wala man lang akong pambili ng sigarilyo eh. Nalulungkot na ako.
Hindi ka.
Sino kayo magbibigay ng 7 sa akin dyan?
Ah, nagpaparinig ka ba? Sana kita mo.
Kaya si AK.
One.
Selfie kami eh.
Pa, sama kayo sa selfie namin guys.
Ito na yung... Isa pa daw, putang ina.
Sama kayo guys ha.
Kita ka na ba daw?
1, 2, 3.
Wala yan ang pogi ko sa camera mo, pare.
Ito yung spot ni Madam, oh. Dito kami pina-spot niya parang kakatapos lang may ano dito, may birthday. Pare, happy birthday.
Hello guys! Dito kami sa bahay nila.
Anong gagawin natin dito?
Eh, ano pa?
Ano pa ba?
Inom. Pare. Inom tayo hanggang mamatay.
Rostars!
Alak hanggang mamatay.
Try natin kung may sticker pa.
Ito na guys, tayo na, bisyo na naman, no?
Ano mo hindi sasabihin hindi pogi yan, pare?
Hindi nga, patingin nga ng mga ano mo dyan.
Gino.
Nakatahimik pa lang, no?
JPX.
Patingin nga ng iba pa.
Basa ang hiwa sa'yo, pare.
<laughs> Joke daw eh, oh.
Oh?
Sarap mo.
Sabi daw
Touch by touch yan. Dan nga pare. Bagay basta pa ako.
lagi ka nang ganyan.
Taka ko. Condolence pare.
Parang bago ah.
Ano yan? Kaya kay, ano ba dati ang belated condolence?
<laughs> Belated condolence pare. <laughs> May ganun ba?
Gago ka.
Meron na ngayon.
Ay, ganun.
Meron na ngayon.
Condolence!
Sorry.
Meron na apat ka.
Pero,
Masyadong dark.
Ilan kayo?
Ipahuli mo yan, sir.
apat.
Lolo ka.
<laughs>
Pulis ako.
Okay.
Pulis mabuhay.
Ate, gogol lang yun si Boss G, kaya huwag niyo ginaganyan-ganyan.
Pag tumira ka kala Boss G-Boy, basta iinom ka lagi araw-araw. Yun lang ang bayad, kabayadan mo sa kanya. Kada pag-out, kaya bago mag-out, dapat tulog ka na. <laughs> Para di na kayo mag-inom.
Oo nga, unahan ko na, no?
<laughs> Oo, pare.
Ba, di mo nangyayari na eh.
Oh, tangina.
Pagtulog ka, ginising.
Ginigising ako, ah. Muntang ko.
Boy, sumama ako, bibili lang ako. Hindi alam ah, binibili ko alak.
Ang ina mo, pare. Sinisira mo atay ko.
Damay sa sunog.
Sarap na higa ni pare dyan, ah.
Picture mo kami ni Clark man dito.
Ha?
Okay lang, madam.
Para po malinis.
Okay lang, madam. Okay lang.
Madam, ano yan? Ba't nag-abala ka pa? Uwi na nga kami, bye-bye.
Oo nga.
Shoutout sa'yo, madam.
Oh, grabe naman yan.
Aba!
Ah, baka hindi na kami makauwi niyan.
Oh? Abo?
Oo.
Ano yun?
Ah!
Pambo ka.
Twin Tower, pare.
Dalawang hari yan ah.
Tangina, itinapat talaga kay
Inom ka ba, pare?
Twin Tower, pare.
pare, oh.
Tuwan-tuwa na naman ang aking kumpara eh.
Kay Boss G pa nakalagay eh, para talaga.
Pare, ayun yung ano, yung bibili mo dapat tong gabi. Ngayon lang dineliver.
Ah, ay siya man.
<laughs>
Kasama ng...
Ah, yung pala nagpapangit na mo.
Ah, oo nga, yung utong.
Wala niya ka naman kasi, pinokus mo sa dilim eh. Tang ina, nasa gitna ka ng sentro ng bagyo. Pare, wala niya ako.
Ano yan, ano yan?
Nagmotor pa sila madam eh, para sa Nagmotor pa.
Ano yan, ano yan? Nag-ano?
May dalang helmet si Eta girl eh. Napakababait talaga ng mga dito, grabe. Sobrang saludo na po sa inyo. Sobrang babait niyo po. Salamat po. Sobrang bait na madam, mautangan na kayo.
<laughs> Wala ka pang bayad ng kuryente.
Madam, may 1.5 ka ba dyan?
Buhay daw pare.
Tara, no. Baby Joey daw sabi ni Gero eh.
Oo, tangina. Sarap kumanta ng drive dyan, pare.
Nabilita ko ng Just Once yan eh. <laughs> Can we find a way to finally make it right?
Nag-ano si Russell April 9. Ang lutik mo daw, flat.
Nagkitawa yan.
Oh, you. And you go.
Kala Kala ko, unless a twilight time.
Hindi ko alam yan. That isn't we get old so easily. Ano ba kinakanta nito?
We're just friends. Ano yung ano?
Starting all over again.
Tara, yung, yung ano tawag dito?
Ano?
Ano, wala sa... Ano tawag dito? Fuck.
<laughs> Joke! Choke na, pare. Awit kasi.
Yo, yun nga din
Sarah G. Sarah G.
Each other a little too well. Yung pala yun.
Oh, reels, pang reels, oh.
Iniisip na nila pare kung paano gagawin sa dalawang tao kung tatabi niya yung isa.
Oh!
<laughs> Masyado kang focus. Masyado kang focus, pare.
Pasok niyo na yung tsinelas niyo.
Madam, maraming salamat po.
Sige lang.
Thank you po, madam po.
Dito, madam, pwede maligo dyan.
Pwede naman.
Napasarap na eh.
Tara, madam,
Salin niyo na lang.
Pwede maglaba, madam.
<laughs> Sinampay mo na daw eh.
Madam, ang sarap ng lugaw niyo eh.
Talaga ba?
Panalo pati yung kasa ng karne, madam.
Timpla ko yan lahat.
Oh. Kaya pala eh, madam eh.
Pwede ba kami mag-franchise na sa Laguna?
Pwede.
Ah.
Hindi, ang dami ng gusto. Meron gusto kaso parang ang busy ko pa rin ko maisip kung paano gagawin.
Pero kahit sobrang busy mo, madam, nagbigay ka pa rin ng time sa amin.
Oh,
yeah.
Siyempre wala akong choice.
<laughs> Ouch! Yung pala yun.
Choice eh.
Yung pala yun.
Eh, paano?
Siya. Wow! Grabe!
Dito na ako maluloko.
May nakaiwan daw ng relo.
Oo, pare.
Oh!
Ganun ka ano sa
Pare, balikan mo na lang ngayon.
Oo nga, mamaya lalakadin ko.
Hindi, ipapadrone.
Tatagay lang ako para maganda lakad ko.
<laughs> Hindi ka pare.
Ang ganda rin yung isa spot niyo doon, madam.
Ay, pinuntahan niyo din.
Okay yan.
Ang ganda, madam.
Wala, binenta ko na yun.
Ah, nabenta.
Kasi hindi ko na kaya nahahati yung oras ko sa mga travel ko.
Binili, may bumili na lang, madam.
Meron na, nagbayad na nung Sabado.
Magkano, ano?
500K.
Oh, ganda na.
Kalahating ano yun, hektarya.
Hektarya, no? Yung isang spot na yun, na, madam.
500K?
Eh, mura no.
Hindi pa.
Makabili bukas.
Safe na yun.
Makabili bukas.
Talaga yun. Makabili bukas.
500K.
Laki nun.
Pag tumama ka sa loto, tangina, 5 na on.
Nasa ilang square meters?
More than 5,000.
Parang katira eh.
Parang 5-3. Ganyan.
Ang laki pala nun.
So, sobrang siyang ano, kalahati.
Ganun lang talaga kaya hindi ano,
Mas 500K oh.
Oo.
hindi malaki tignan.
Ang kagandahan nun, may sariling bukal.
Ah.
Eh.
Eh kami, nakikiamot lang kami ng bukal sa kabila eh. Pero yun, may sariling spot na ano.
Yung sa camp. Oo.
Ano yan?
Kala ko 10 kayo.
Oo nga. Ay, lumabas yung dalawa.
Tatawag pa ng 5.
Joy ka na po eh.
<laughs> Joke lang.
Galing kami ng Daranak.
<laughs> Joke lang.
Hoy, madam, galing kami ng Daranak. Tangina, naulan.
Oh. Anong kulay ng tubig?
Para kaming tanga doon.
Di pa naman yellow.
Hindi na kami bumaba nga ng van.
Madami din tao eh.
Pag umuulan doon, yellow na yung tubig.
Oh.
Ayun, malamang.
Kaya yung event namin nung Sabado, dapat mag-falls din yung mga packs. Eh, umulan. Yellow na yung tubig. Sabi ko, wag na. Mag-aantay na lang kayong panahon.
Gusto mo ang laban ng buhay. Ang gano'ng oras yan, madam yung Laguna?
Hanggang 8 lang. Pero dati 24 hours open yan.
Nung una.
Tapos ano, dati, apat yung ano namin, apat yung branches namin dati.
Talaga pang mga panglasingan.
Nung nag-start yung pandemic, pinost ko na lahat.
Ay, yun yung vocalist ng ano, madam.
<laughs> Typecast.
Vocalist ng Metal Palace.
Yung vocalist ng video
Dito mo muna lagay pare, oh. Dito muna isa.
Ay, yung vocalist ng video.
Sessionista!
Pa-picture naman po.
Sa 30 may event ulit kami.
Ay, advance ha.
Saan yun?
Happy birthday.
Nandun yung ano,
Happy birthday, madam!
Happy birthday, madam!
Sa mismong birthday mo. Tara.
di pa nakakaalis, no?
Tara, slide!
Tara, slide.
<laughs>
Tara, balik ulit, no?
Anong date kaya yun?
30 nga, Wednesday.
Huwag na tayo, huwag na kaya tayo umuwi.
Pwede!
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 Wednesday!
Wednesday!
Pwede.
Naku po!
Dahil dyan, kami nga eh,
Si Tatot, madam.
Ay, hindi, tangina.
Dami dyan.
Ano na yun? Drop ako. Si hi. Hello po.
Hello po! Laban po!
Tara.
Hello po!
Guys, guys.
Shot po na.
Nilalamok ako.
Tinuno agad ni Boss G yung tagay niya eh.
Vocalista.
Pero mo, vocalista natin, vocalista ng
Vocalista ka pala pare.
Ha?
video.
Vocalista. Ayan o, katabi na nga video kay pare.
Pare oh.
Pag natirahan ng Jobit at ano yan eh. Gitong araw. <laughs>
Sana dalawa ang puso ko.
Sa inyo ba mainit din? Mainit dito sa amin.
Sobra ho init sa Laguna, madam.
Hindi ah. Kagabi nga, nagising kami doon. Sa kabing kami natulog lahat.
Oh. Mainit.
Hindi, nagising kami sa sobrang lamig.
Sobrang lamig.
Ay, ganun.
<laughs> Sa amin magigising ka, sobrang
Bumaba ako, nag-jacket.
Ano, ilan agad ang kumagat sa akin ah.
init. <laughs> Baliktad. Mas mahirap yun, no? Magigising ka sa sobrang init. Haggard Pagising mo.
<laughs>
Kala mo nagiging fresh na naman ah.
Fresh yarn!
Sama ng timpla eh.
Franz, tugtugan mo naman kami.
Oo nga, pare. Vocalist ka, oh. Uli ako.
Walang hiya kayo. Jairely!
Jairelin pala.
Oh, kubsa mukha.
O kaya yung magkabilang mundo.
Gaganon daw ako eh, oh, para <laughs> harap eh.
Madam, ikaw madam.
Pilipino.
Pare, pakita mo yung tagay na masarap,
Hindi na para
Ayun,
pare.
madali lang ako
Yung
may flag pa ng Pilipinas.
magbabasa.
tagumpay ng ano, mga Pilipino sa pagtagay.
Gahi pala to.
Yeah.
Ngayon, kinukwento ko sa
You know, tangina, para commercial. Wala ka nang gagawin kundi maghubad ng sapatos.
Kala ko dito yung mukha ko. Abang di pala siya eh.
Galing ng Pilipino, ibagay-way. Ayan, nakikita niyo ho yung ano, kung paano tumagay yung Kapipino. <laughs>
Ganyan po siyang kalakas uminom ng alak, hindi po ng kape.
Oo.
Taga saan ba sina tayo?
Chaser niya kape.
Tanay lang.
<laughs>
Tanay.
Gantong katinding tumagay ang editor ng FDG, si Direk Ramon Vargas. Yeah.
Filipino represent.
Ako, baba ng tagay.
Tangina,
Baba naman ang tagay mo, kuya man.
Hindi wala yan.
pare ba, putang ina, pupunuin ko to para sa'yo.
Ah, putang ina mo.
Ganang kita kamahal ba? Wala ka naman susukaan dito eh.
Sabi kay Boss Hero eh.
Pangit ang mukha ko nito.
Basic, basic! Panis.
Sorry.
Naka-experience din naman kami
Parang Lester, tingnan natin kung paano tumagay.
Shout out.
Teka na pare, tayo ng pangalan.
Ayun na.
<laughs>
Hindi pa yun.
Straight out of canon yan.
Pilipinas.
Hindi yun tama.
Bigis na kayo mamaya doon.
Ano, gago.
Meron yun.
Maling gawain.
Sakto din na pala. Siyempre ako.
Yeah.
<laughs> They will never notice me.
Kalawakan, represent. Shot pulutin niya, pisa ko yun eh.
Yeah.
Tang inang yan.
Agaw yan eh.
Oo.
Yan boys na.
Baka porket may camera eh.
<laughs> Mamaya ulit ah.
Hindi, ngayon lang to. Mamaya mababa na yan.
<laughs>
Tagay ng owner ng Franchitos yan.
Oh!
Panis ang gulay.
<laughs>
Grabe pala yung mga aso doon nga pala.
Bakit?
Tingnan nga yung ano namin.
Ay, ganun. Sabi na ako ah.
Yung sausage nito, ano niya.
Oo nga.
Ang taba kasi.
Yeah, kayo ko ano. Light bearer.
Ay. Yan talaga si Florty man.
Pogi nyo. Pogi nyo.
Tangina.
Yeah.
Aangasan yan, pare.
Sponsor ng Dole ko lang.
Shot pulutin.
Ito lang naman ako. Lagyan tubig pare.
Dadalawang baso daw yan eh. Dalawang tagay.
<laughs> Maganda niyan, hindi natin makita para ulit.
Anong Vargas Caragao?
Peggy 3A.
Muñoz to!
Taki si Baker D.
People make your day.
Uy.
Madam, ang sarap ng manok.
Hindi ko luto yan ah. <laughs>
Solid.
Yung lugaw, solid yun.
Oh, si Kennedy na.
Lugaw talaga.
Para sa ano eh, no? Para sa views eh, no? Sasat ka ng puno eh.
Yung kawali.
Ah, ang finest ng Batangas finest.
Tangina, pare. Basic yan!
Nainom nga ng tubig sa kanal yun eh.
Somewhere at the back of my Siya daw, para si Ropa, no?
<laughs> Eh, joke lang. Oo nga. <laughs> Si Ropa!
Tropa ko, naghihilamos. Tugtog ka naman, Franz!
Oo nga, no. Nagmumog talaga, pare. Yeah. Isang prangko dyan, pare.
Yellow, buro.
Somewhere at the back of my mind.
Ito, bigyan ko kaya boy, ano kanta?
Pwede ba mag-dance dyan?
<laughs>
Can we find a way?
Pare, si ano ata, si Madam na. Talaga. Basic kay Madam yan.
Ang ina, dami.
<laughs> Yee! Panis, walang chaser.
Hindi ka nag-chaser, grabe ka na.
Ang ina. Papakitaan din ng tropa ko yan, pare.
Grabe ka naman.
Pamato ko yan eh.
Ay, hindi
Pare, dalawa tagay, walang chaser. Pare, dalawa tagay, walang chaser.
Pare, ang dami pulutan.
Dalawang tagay, walang chaser.
Isang ganito, isang tagay.
Pre, sa inyo na to.
Walang chaser.
<laughs>
Di sa dibdib.
Oh, papakitaan ko ng tropa ko yan. Kung ako yun, di ako papayag yan.
May lighter ka, pre. Pabubugahin ko.
<laughs>
Grabe ka, kuya man.
Ah! Tinapakan talaga ng tropa ko.
Can I pack this bowl for
Ayos din, pre.
Ayos din.
two? And now that I wanna smoke you
Jeepney daw eh. <laughs> Okay, ano? Overdrive.
Okay, bibili ko yosi. You got to sit down and unwind.
Bye! Jogger pants.
I got the feeling, I got the feeling to stay with me tonight. Gotta get back the lights into the
The just back now and feel alright. Flying high now, flying high now, can I feel the ground? Flying high now, flying high now, world is turning round. Sing a little louder. I wanna smoke you with you.
Makauwi pa tayo. Bukas na naman.
Makakauwi tayo to.
Depende kay Franz.
Wow!
<laughs>
Pwede.
<laughs> Papatay, papatato ka din, pare.
Para medyo sweet din ako.
Oo nga pare. Lupit mo, just ano.
Nararamdaman, magkapatid magpakailan pa man, ikaw ang nagbigay ng daan, silbing gabay.
Sa kamunduhan, liwanag ay sisikat. Nakangiti, nakangiti, alalay naririto, nagliliyab sa ating paglalakbay.
Kanino?
Nakangiti, nakangiti, alalay naririto, nagliliyab. Sumigaw ang galit na ina, kami ay nagtawanan bigla. Patawad na po at kakain na. Magpatid magpakailan pa man, ikaw ang nagbigay ng daan, nagsilbing gabay sa kamunduhan. Liwanag ay sisikat. Nakangiti, nakangiti, alaalay naririto, nagliliyab. Ating paglalakbay. Nakangiti, alalay naririto, nagliliyab. Pinagsamahang binuklat at sinubok ng panahon. Tumayo ka at muli yakapin ang imahinasyon.
Thank you. Thank you, Manila. Thank you, Tanay. And my show, watching, waiting, commiserating, saying it's so, I will not go, turn the lights off,
carry me
Tara, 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 tara.
Tara, let's
Tara, let's go. Tara, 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 let's di ka na mabibigo.
Tara, gets.
Oh.
Tara, gets.
Tara, gets.
Tara, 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 gets.
Sana di mabigo. Talo pala.
Talo pala. Hanep.
Talo ang kasa. Kuya man.
Broke ka pa rin.
Hey.
Nagsilbing gabay.
Bugoy na pipa.
Dati ayaw niya sa akin, ngayon she wanna fuck.
Si Bugoy.
Bugoy Drilon.
Tatlong wife, what a life.
Oo, talaga.